Trending na naman ngayon ang kapamilya sexy actress na si Andrea Brillantes o mas kilalang Blythe sa social media matapos ang balitang may bagong boyfriend na raw ito. Matagal na ang usap-usapan ang love life ng aktres na si Andrea Brillantes, lalo na matapos siyang makita kasama ang isang lalaking nangangalang Sam Fernandez. Dahil dito, mabilis na kumalat ang espekulasyon na mayroon na siyang bagong kasintahan. Sa wakas, itinuwid na ni Andrea ang mga haka-haka sa isang eksklusibong panayam kay ABS-CBN Entertainment journalist MJ Felipe. "Not yet in a relationship, I'm just dating," pahayag pa ng aktres. Nag-umpisa ang chismis tungkol sa umano'y bagong boyfriend ni Andrea Brillantes matapos siyang mapansing ilang beses na magkasama sila ni Sam, isang non-showbiz personality at dating manlalaro ng San Beda basketball team. Isa sa mga huling beses na nakita silang magkasama ay sa Lucky Beauty event kumakailan. Bagamat hindi pa opisyal na magkasintahan, inamin ng aktres na madalas silang magkasama ni Sam. "I am dating Sam right now. He's a private person. Non-showbiz siya," ani pa Andrea. "He's also not a basketball player. He used to play," dagdag pa niya. Ipinahayag din ni Andrea na matagal na silang magkakilala at matibay na magkaibigan bago pa sila madalas makita na magkasama. Ayon sa ilang ulat, nagkakilala sila sa frisbee, isang sport na sinimulan ng aktres noong September 2024 kung saan kabilang din umano si Sam sa kanyang team. Matapos ang halos 2 taon mula nang maghiwalay sila ng basketball player na si Ricci Rivero, nanatiling bukas si Andrea sa posibilidad ng bagong pag-ibig. "Sinabi ko naman na open naman ako sa pagde-date kasi magto 2 years din naman na wala akong boyfriend," ani pa niya. Ngunit tila nagulat siya sa bilis ng mga espekulasyon na may bagong nobyo na siya. "Naluloka ako kasi ang daming nagsasabi na bakit may boyfriend na ako agad. You know, I'm just open dating," dagdag pa niya. Sa kabila ng mga intriga, binigyang diin ni Andrea na ang pinakamahalagang relasyon sa buhay niya ngayon ay ang relasyon niya sa Diyos, lalo na habang papalapit ang kanyang 22nd birthday. Ayon sa ilang malalapit na kaibigan ng aktres, mas nagiging maingat na si Andrea ngayon pagdating sa kanyang buhay pag-ibig, lalo't na't ilang beses na rin siyang nasangkot sa mga kontrobersyal na relasyon. Ayon sa isang source, mas gusto niyang kilalanin muna ang isang tao ng mabuti bago pumasok sa isang seryosong relationship. Natuto na siya sa mga past experiences niya. Samantala, marami sa kanyang fans ang natuwa sa kanyang pagiging bukas sa sitwasyon at sa kanyang pag-prioritize sa kanyang personal na buhay. Sa social media, marami ang nagpahayag ng suporta sa desisyon ng aktres na huwag madaliin ang pagpasok sa isang bagong relasyon. "Tama lang yan, Andrea. Love yourself first," komento ng isang netizens. Bukod sa kanyang buhay pag-ibig, abala rin si Andrea sa kanyang karir. Kasalukuyan siyang naghahanda para sa isang bagong teleserye, kung saan ipapakita niya ang mas mature na bersyon ng kanyang pag-arte. Bukod dito, patuloy din niyang pinapalakas ang kanyang negosyo, partikular na ang kanyang beauty brand na Lucky Beauty. Sa ngayon, tila mas pinipili ng aktres na mag-focus sa kanyang sarili, sa kanyang pananampalataya at sa pag-enjoy sa kasalukuyang estado ng kanyang buhay pag-ibig.
Bagamat hindi pa opisyal na may bagong nobyo, mukhang masaya at kontento si Andrea sa kanyang buhay at iyon naman ang pinakamahalaga. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe.
Mahalaga.
Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!